Bye, Lynn. Ingat ka, ha? Mga langga, ayan, naglipit na si Arlene ng ano, ng mga damit. Tawag ito. Inayawan siya ng employer ko. Hindi ko alam kung bakit.
Buti naman. Okay lang yun.
Yan, mga langga. Dali mo na yung damit ko na binigay ko sa'yo. Dali mo, ha? Ha?
Ano yun?
Ha?
Diyan na yun.
Yung damit ko na binigay ko sa'yo? Ibigay, dalhin mo.
Ano gawin ko dyan?
Yun, oh, ano ko naman.
Ang dami ko ng damit eh.
Hindi eh, malay mo. Ayan pa yung mga nakahanger. Ayan. Masyadong malaki yung bag mo. Malaki. Tama ba yan?
Ano na? Ganun.
Ano yung binaba mo?
Yung isuot ko yan. Doble ko malamig sa labas.
Ah. Ay, mga langga, oh. Nagligpit. Nagligpit siya. Yan pa. Huwag mo kalimutan mag-chat ka sa akin, ha?
Ito lang yun.
Oo. Eh, ano mo sa akin kung anong egency mo, ha? Para ano. Tawagan ko agad ngayon si Edna.
Ba?
Kasi yung ano, kay Pilipina rin ang ano nila, eh, gusto nila.
Nasaan na yun?
Ayan nga, mga langga. Nagligpit na si Arlene. Babalik sa egency.
Nasaan na ba yun?
Mayroong ano?
Nasaan na ba yun?
Ang alin? Nahanap mo?
Yung ano ko. Pangalan ng egency. Wala akong...
I-chat mo na lang sa akin. Ha? I-chat mo.
Ano yun?
Kaya ba, ha?
Ang hinahanap niya marunong magluto.
Ay, hindi ko alam.
This one.
Yung sabon mo nasaan?
Hindi ako nakakayusin yan.
O, mamaya mo na ayusin yan.
I told you, she don't like me. Hindi ka pa niya binibilhan ng ticket.
Kaya nga eh.
Ang laki ng plastic bag.
Ang laki.
Sige na, sige na, sige na.
Ang dami. Kaso.
Mga langga, ito lang ano ko. Yung chocolate to. Ayan pa. Ayan pa. Tawag ako ngayon kay ano ha, kay Edna ha. Ipasin ko yan ha. Cellphone, huwag mo kalimutan. Naka-charge naman siguro to. Ayan mga langga, oh, naka-prepare na ng gusto. Si Arlene. Wala ka nang naiwan?
Mm.
Ah, sigurado. Yung ano, malita mo. Tingnan mo muna mabuti. Baka may naiwan ka pa dyan. Bismillah.
Yara rabi.
Ah, urong dito mo di kay dadaan yan.
Bayan mo di
I-stay na mo diha ay.
Anaro.
Tara na na ha. Ah. Aray ko. Yan, ihatid ko muna to. Akin na yung plastic na yan. Ha? Ay. Bye, Lynn. Ingat ka ha.